Maraming salamat po sa binigay po nilang tulong sa amin ng anak ko. Thank you very much po, Mami Sonia.
Thank you po kay Mami Sonia sa mga binigay po nila, tsaka po sa mga konsehal.
Saya po. Maano, laki tulong po yun. Thank you po, Mami Sonia.
Ah, maraming maraming po salamat kay Mami Sonia sa po sa lahat po ng bumubuo ng grupo na po.
Maraming maraming salamat po sa mga naitulong po ni Mami Sonia Estrella po. Malaking bagay po sa aming pamilya po.
Maraming salamat po kay Mayor, eh, Mayor Ferdie Estrella, tsaka po kay Mami Sonia, tsaka po sa lahat po nagbigay. Maraming salamat po sa tulong, malaking tulong po ito.
Papasalamat po ako kay Mayor tsaka po kay Mami Sonia. Sana po pag lumaban po sila, manalo po uli. Malaking tulong na po sa amin yun. Makapagpapacheck up na po ako kasi mula po na na-opera ako, hindi pa ako nakakabalik sa ano, sa doktor. Salamat.
Ah, salamat po kay unang-una kay Mayor Ferdie, pangalawa po kay Mayor Sonia Estrella sa pagdalaw sa akin.
Maraming maraming salamat po kala Mayor, saka ako kay Kapitan, na binigyan ng ganitong opportunity. Maraming maraming salamat po talaga.